Dumako po naman tayo ngayon sa rehiyon ng Ilocos. May mga nasawi na po doon dahil sa paghagupit ng bagyong Ineng. Nasa Ilocos Norte sa mga sandaling ito, live si Bam Alegre. Bam!
Mike, kung makikita ninyo sa aking likuran, mistulang lawa, pero ito ay isang kalsada at hindi na madaanan, yung mga matataas na sasakyan lang ang pwede makaraan. At narito pa ang ilang mga pangyayari sa rehiyon ng Ilocos nating binantayan sa ulat na ito. Buong araw hinagupit ng Bagyong Ineng ang Ilocos Norte, partikular dito sa Laoag City. Kaya ang hotel na tinutuluyan namin, binaha dahil nasira ang retaining wall ng ilog. Kaya walang tigil sa paglilinis ng staff. Sa tala ng Region 1 Office of Civil Defense, may naitala na rin casualties. May bakas pa ng dugo sa bahaging ito ng Nueva Era Road kung saan bumagsak ang isang malaking puno ng mangga dahil na rin sa lakas ng hangin. Sa kasamaang palad, nakadagan ito ng dumaraang motorsiklo at dead on the spot ang nakaangkas na lalaki rito matapos tamaan sa batok. Kinilala ng pulis ang biktima na si Herminio Tabuyo, 47 years old, isang magsasaka. Nakaligtas naman ang driver ng motorsiklo na si Jolier Dahilig, 67 years old.
Nandun na sa Batac Hospital kasi nabali yung right leg.
Isang lalaki rin na natagpuang patay sa gilid ng ilog sa bayan ng Bacarra. Di pa tiyak kung namatay siya dahil sa bagyo, pero may sugat siya sa ulo. Nagmistulang ilog na rin kasi ang highway sa Barangay Buyon dahil umapaw ang tubig sa irigasyon. Mahigit isang talampakan ang taas ng tubig, ilang bahay rin ang binaha. Sa Cabugao, Ilocos Sur, mabilis na ang ragasa ng tubig sa ilog. Napabagsak naman ang bubong na ito sa bayan ng Sinait. Nag-brown out sa Vigan kaninang umaga, partikular sa Calle Crisologo. Pero sinamantala ng ilang turista ang long weekend sa kabila ng masamang panahon.
Tuloy pa din po yung bakasyon namin.
Ang sarap kasi explore ng Philippines eh, kaya nag-enjoy talaga kami. Kahit umuulan.
Mike, ayon sa PDRRMC ng Ilocos Norte, nagpadala na rin ng rescue team sa bayan ng Dingras para iligtas yung ilang mga kababayan natin na biktima o naapektuhan ng tubig baha. Yan muna ang latest rito. Balik sa'yo, Mike.
Oh, hanggang ngayon umuulan pa rin dyan sa lugar mo dyan sa Ilocos Norte. Maraming salamat, Bam Alegre.